Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, ito po ngayon ang ating uh, bagong gagawin. Uh, magpipintura tayo ng bubong at kinakalawang ng bubong na ito. At ayan, para hindi na lumala, ang gagawin natin ay pipinturahan natin ng kulay pula. Ayan nga po, at sinisimulan na natin magpintura.
Talaga.
Uh, first coating po natin ay ginagawang yan.
Taas na ako, tamad na.
First coating po. Ayan po ang first coating pa lang. At mamaya, uh, pagkatapos ng isang, isang ating pinipinturahan pa, ayan, ay ating gagawin na ang second coating natin yan. Kaya po sa mga may kalawang na mga bubong diyan, huwag nyo nang hintayin pang mabutas. At napakahirap din naman magpalit ng bubong. Uh, medyo mahal ngayon ng yero. Ah, uh, habang kaya pang agapan, ay agapan na. Ah, uh, papinturahan na po. Ayan po. Uh, sa mga gusto magpagawa, ayan, P M lang po sa amin. Po, uh, matatapos na ang aming ang aking pinipinturahang bubong. Yan nga po, at kakaunti na lang at malapit na po ang finish.
Jeez.
Finish na. Ang gamit nga pala po namin dyan ay Boysen na roof guard.
Hindi muna.
Yan po, tapos na. Yung second coating na po natin yan. Yan na po ang ating finish. Yan po, parang bago na uli. Wala nang kalawang. Hindi na masisira ng ulan. Yan po. Sa mga gusto pong magpagawa, mag-P M lang sa amin. Maraming salamat po at magandang umaga.